Dead on arrival ang padre de pamilyang si Aladdin Polincio Oñate, limampu't dalawang taong gulang na taga People's Village, Poblacion, Polomolok, South Cotabato, matapos maaksidente ang minamaneho nitong tricycle sa Barangay Bialong, M'lang, Cotabato bandang alas nuwebe ng umaga kahapon. Naulila nito ang kanyang asawa na si Chona Benedicto Oñate, apatnapu't pitong taong gulang at apat na mga minor de edad na anak na kasama niya sa tricycle nang mangyari ang aksidente. Ayon kay M'lang P N P Traffic Section Investigator Police Master Sergeant Danny Alejo, nagaling pang Maramag, Bukidnon ang magpamilya para makilibing at pauwi na ng Polomolok nang mangyari ang aksidente. Isinuwalat ng anak nito na nakatulog ang kanyang tatay sanhi para nawalan ito ng kontrol at bumangga sa sementadong bahagi ng round culvert at nalubog sa tubig ang katawan ng padre de pamilya. Isinugod pa ito sa ospital pero idineklarang patay habang patuloy na inoobserbahan ang asawa nitong kritikal ang kondisyon. Habang sa Antipas, Cotabato naman ay nasawi rin ang padre de pamilya na si Rodolfo Wong, animnapu't apat na taong gulang, habang sugatan din ang asawa nitong si Annalyn Wong, animnapung taong gulang, matapos makabanggaan nila habang sakay ng kanilang motorsiklo ang kanilang kapitbahay na motorista na si Jojin Clint Roy Carbon, tatlumpu't apat na taong gulang, sa National Highway ng Purok kwatro, Barangay New Pontevedra. Pawang mga residente ng Malatab, Antipas ang tatlo na magkakapitbahay. Samantala, sugatan din ang isang lalaking motorista sa poblasyon Makilala matapos pumailalim ng makabanggaan ang pampasaherong bus sa National Highway ng naturang bayan. Luigi Alan Tutor, N D B C, Bida Balita.